Okay, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga kalodi, mga lods, mga boss, mga kaibigan. Okay, mga idol. Ito yung palayan ni Boss Marinti, yung kaibigan nating nitibo. Ayan. Punta tayo doon sa bundok, maligo muna tayo sa bukal. Kita ko lang sa inyo yung kwan, palayan niya. Yun ang bahay niya, oh. Kabila. Yun. Yun ang bahay niya. Kubo-kubo. Ang palaya niya. Okay. Ito mas maganda yung kwan. Ayan. Ito. Yan. Ganda, no? No? Hanggang doon sa kabila. Hanggang doon. <laughs> Yan. Oh. Wow. Ewan ko anong kwan ito, baka kamuros ito, tipak. Patsambahan lang tayo, no, mga kabady. Mga kabady, kabading. <laughs> Punta tayo sa bukal. Ligo muna ako. Actually kanina nilimasan ko ito, no? Tingnan natin kung marami ng tubig. Ah, marami na nga. Ito na. Uy, marami ng tubig. Oh. Oh. Yan, nilimasan natin. Oh. Matagal pala ito magkaroon ng tubig. Yan o. Matagal. Ayan yung bukal. Ayan, hanggang puno yan, hanggang dito yan. Yan, nilimasan natin, linisan natin. Yan ang nangyari sa bukal na yan. Okay, doon na tayo sa ilog maligo.